Hello guys, magandang gabi sa mga kababayan natin dyan. So, andito tayo ngayon sa ibang bansa at nagda-drive tayo dito. Yung oras pala dito ngayon guys is 8 PM ng gabi. So, i-compare natin kung gaano kaganda yung daan dito paggabi. Kasi last July umuwi ako sa Pilipinas. Nag-drive ako at saka first time ko din nag-drive doon sa Pilipinas ng four wheels na sasakyan. Tapos yung daan talaga guys is <laughs> nakakatakot kasi walang mga ilaw. Grabe. May part naman na may ilaw pero konti lang. Pero yung dinadaanan talaga namin na daan, wala talagang ilaw. Pero mayroon naman silang nilagay sa gitna ng daan, yung nag-separate, yung nagre-reflect yung ilaw ng sasakyan. So mayroon silang ganun. Pero sa akin, it's first time na mag-drive doon sa ganun ka dilim na daan. Parang nakakapanibago sa akin kasi dito lang din ako sa Hong Kong natuto mag-drive ng four wheels. So ngayon, papakita natin sa inyo ngayon guys kung gaano kaganda yung daan nila dito sa Hong Kong. So kasi nandito tayo sa Hong Kong ngayon, pero ngayon maulan. So nung nasa Pinas ako, nag-drive din ako noon, maulan. So mas nakakatakot kasi siya pag maulan doon kasi wala ka nang ilaw. Tapos yung vision sa daan hindi clear, kaya hindi maganda yung view. So tingnan nyo dito guys, oh. Yan, napakaliwanag ng daan nila dito. Yun si Kuya, saan yun? So mayroon akong kababayan doon na driver din. So pauwi na siya. So tayo, late tayo makauwi ngayon kasi may activity yung apo ni Amo. So pipick upin natin sa school. Yan. So ito yung daan dito nila. So napakaganda kasi mayroon ka pang makikita ng mga puno. So hindi masyado clear kasi gabi na. Pero yung mga puno na to dito guys, ano talaga nila yan, yung human made na siya. Yung nakatayo dyan. Pero yun, itinanim nila yan. Tapos pagkatapos ng construction ng mga bahay dito, mga building na to, naglagay sila ng portion na doon nila ilalagay yung mga puno ng kahoy na malaki na. So i-guide na lang nila yan, aalagaan nila.
So nakikita nyo guys, so maliwanag. So kahit umulan, kasi hindi maiwasan pag umulan kasi yung windshield natin, yung salamin, nagmumoist. Yan. So kahit magmumoist siya ng konti, hindi makikita pa rin natin yung daan. Compare ko doon nagda-drive ako sa sa Pilipinas. This year lang yun guys, umuwi ako doon. Pumunta kami ng Ilagan. Buti na lang, may kasama ako doon na expert na. Shout out tayo kay Craig. Yun. So siya yung kasama ko <laughs> na lalaki na marunong mag drive ng sasakyan. So nung gabi na yon, siya na yung nag-drive pauwi. Kasi sanay na siya doon. The first time ko doon sa Pinas mag-drive, ay gamit ko lang yung Google Map kung saan kami pupunta. Pero yung malapit-lapit naman na malapit sa bahay na pupuntahan ko, may mga ilaw-ilaw naman, pero hindi talaga dito ganito ka liwanag yung daan. Doon parang tipid sa kuryente talaga. Pinas pa, tipid sa kuryente eh. So kailangan talaga nag-invite ata tayo ng investor para maano yung ma-improve naman kahit paano yung mga daan para maiwasan yung aksidente. Oh, at saka siyempre doon maraming mga maliliit na mga sasakyan, mga motorcycle, tricycle, yung pedicab, ano ba yan. At saka yung iba na mga driver doon hindi dumaan sa tamang schooling. Kaya drive lang ng drive. Okay lang sana pang nag-drive pag alam yung mga basics rules sa daan, mga lane, mga sign. Kasi yung iba pabigla-bigla na lang nag pasok. Pero in fairness ha, nung nag-drive ako, first time ko na nag-drive sa Pilipinas this year. Mababait naman yung mga driver doon na side, doon sa Isabela. Mababait. So wala namang yung gitgitan, kahit yung mga tricycle. Pero tumitingin naman sila, nagki-keep distance naman sila, hindi talaga masyado aggressive.
So, yun lang napansin ko bilang first time driver sa Pilipinas na first time na nag-drive sa sarili <laughs> nating bansa ng four wheels na sasakyan. So dito, yung makikita nyo dito na side sa harapan natin, ito na yung mountain area papuntang South Island. So dito tayo ngayon sa Wong Nai Chung Gap Road. So pupunta tayo ng Aberdeen kasi yung school nung apo ni Amo is nasa Cyberport. Hindi naman lagi ganito umuwi. Actually, umuwi sila ng mga nakakauwi na yon minsan 6 o'clock by depende pag mayroon siyang activity kasi doon sa school. So nakikita na yung daan, pero pasensyahan nyo na kasi maulan. Pero nakikita nyo naman is maliwanag. Kahit umulan, nakikita talaga yung daan. Ito na yung southern part ng Hong Kong. Yan, pagbaba dyan is Repulse Bay na. Dito Aberdeen. So nakikita niyo yung signboard dyan. Stanley, ayan oh. Dito tayo sa Aberdeen. Malapit na tayo sa, actually malapit na tayo sa Ocean Park. Dito sa Hong Kong. Ito yung way na papunta doon. Isa sa mga way na papunta doon sa Ocean Park. Kahit wala masyadong mga bahay dito, tingnan nyo. Maliwanag talaga yung daan. Kasi pansin ko, siyempre, pag nandun ka pa sa city, sa Pilipinas, kasi doon sa Santiago, doon ako nagda-drive eh. May mga ilaw pa naman doon sa mga malapit sa baryo-baryo. Yan. Pero pagdating doon sa wala na masyadong mga bahay, wala na, madilim na. Wala na mga ilaw. So kaya kailangan umuwi ng maliwanag pa para safety yung biyahe. Especially sa mga nagda-drive dyan na may konting inom. Diba?
Yung daan na to dito, Deepwater Bay. Tama ba? Deepwater Bay Road. Dito sa kabila. Nanfong na to dito. Parang ano ba yan? May nasiraan. Nasira yung bus dito na side. Iilain ata. So natin pala yung camera natin. Hindi natin masyado makita yung gitna ng daan. Yun dito. Dito school to siya. South Island School. Saka ang ano din ng mga ano dito, may mga sasakyan. Napakaliwanag ng mga ilaw nila. So, yung iba kasi sa Pilipinas, hindi standard yung nilalagay sa mga sasakyan nila. Kaya hindi mo makikita yung sasakyan na malapit na pala. Walang ilaw. Parang kulang ng battery. Dito, kita mo na doon na may sasakyan talaga kasi may ilaw. Kahit paliko dyan sa corner, makikita mo, mapapansin mo na may palabas na sasakyan kasi may ilaw. Ganun yung mindset dyan. So now, andito na tayo. So nasa tapat lang yan sa unahan yung MTR. Kung may nakikita niyo yung may ilaw doon. Dito na side. Saan ba? Diyan na side sa taas. Diyan yung MTR ng Ocean Park. Ocean Park na yan dyan. Nasa ano lang, 300 meters dito, 400, nandun na sa Ocean Park. Dito sa traffic light. So kailangan talaga sumunod. Mapabicycle man yan, motorcycle, kailangan sumunod talaga sa traffic.
Kasi mahirap mag-drive dito sa ibang bansa, dito sa Hong Kong, kasi pag gumawa ka ng kalokohan, halos lahat ng mga ano dito, sasakyan, mayroong mga dashcam. Tapos mayroong provided yung Hong Kong Police na contact na pag yung isang driver o yung isang sasakyan ay gumawa ng kalokohan, pwede nila isend doon sa tawag nito, sa police. At papadalhan na lang ng sulat yung may-ari ng sasakyan, tapos sasabihin doon, ganitong oras nag-commit ka ng violation at saka ito yung violation mo, identify the driver, kung sino yung driver ng sasakyan na yan kasi may plate number. Yun yung ginagawa nila. Tapos yun, ipilapan mo yun kung sino yung driver, kung ako yung driver o sila amo yung driver, papasa ulit doon. Tapos ayun, magsisend na ulit ng penalty ticket na babayaran mo doon sa post office dito sa Hong Kong. So ganun yung style nila dito. So, hindi natin nakita yung mga view dito sa ano ah. So ito yung Aberdeen. Nasa Wong Chuk Hang tayo ngayon. Ito yung mga view ng building, view ng daan. So kung nakikita nyo ng ganda. So hindi kayo matatakot mag-drive kasi malinaw yung daan. Yan yung police, oh. Police ng Hong Kong. Nasa left side natin. Bakit nag-slow yung car? Hindi naman siya papunta doon sa Pleichow. Ay, yung bus. Yun, mga ganun. Dangerous driving yun. Naka-green light, tapos almost nag-stop. Ano ang ginagawa nun? Dito, may speed limit din naman dito. 70 kilometers per hour. So, sa bandang unahan, mayroong kamera. Pag lumagpas ka dyan, naging 80, 85, 90, wala na. Papadalhan ka na naman ng sulat. Identify the driver. So, mas mabigat yan. Speeding. Malaki yung bayad. At saka yung mababawasan pa yung points ng lisensya dito sa Hong Kong.
So kaya nga lagi tayong attentive tayo sa pagdadrive para iwas ticket. Sayang din yun, malaki din yun. Malaki yung ano dito. Malaki yung ano nila dito, bayaran ng ticket dito sa Hong Kong. So illegal parking, maiwan mo nga lang yung ano mo dito. Abot na ng 2,500 sa piso. Mahigit pa. Depende pa yan. Pag nag-illegal parking ka, nahuli ka. Abot yan ng 4,000. 4,000 <laughs> or 5,000. Grabe. Laki na yan. Isang kaban na bigas na yan. Dito, pagdating nito. Kasi mayroon naman mga ano yan, mga signboard na sabi nila 50, 60, 70. So wala pa akong nakita masyado dito na 60 kilometers per hour. So mostly nakikita ko dito is 50 at saka 70, 80, 100, 110. Yun yung nakikita ko dito na speeding limit. Depende yan sa area. So pag mga ganitong area-area, nasa 50 kilometers per hour. Pero depende naman kung susundin mo or hindi mo susundin. Mag-iingat ka lang na walang pulis sa unahan, walang mga camera na nasa daan na yung iba kasi nag-aabang eh. Sa gilid ng daan may camera sila, so pipicturan ka. Madidetect nila yung speeding ng sasakyan kung nag-speeding ka ba. Pero hindi naman sila dun sa low, yung ano, mababa sa halimbawa 50 tapos mababa sa 50. Wala silang ano naman doon. Wala silang pakialam. Hanggat doon lang sa ano, expressway. Example, yung mga papuntang airport. Yan. So namumonitor kasi yan ng mga ano doon, may traffic camera na namomonitor nila. So pag nasa 80 kilometer per hour, tapos nasa 20 ka lang, anuin ka, may susunod sa'yo na motorcycle or mobile na police. Baka matikitan ka pa. So as of now, andito na tayo sa may Cyberport. Malapit na tayo sa school. So 3 minutes, 3 to 5 minutes, nandun na tayo.
Ito na yung view ng Cyberport. At saka marami tayong mga kababayan din dito na nagtatrabaho. Marami ding driver na nagtatrabaho dito sa Cyberport. Marami din tayong mga kababayan na nagtatrabaho dito sa bahay sa Cyberport. Kasi yung Cyberport, isa to sa mga richest place na tirhan ng mga Hong Kong na mayayaman din dito. Nasa ano kasi to guys, seaside, malapit, tapat ng ocean, tapat ng dagat. So ito yung isa sa mga public transportation nila dito sa Hong Kong, yung minibus. Yan, pupunta dito. Kung saan yan nag-ano. Ano pumupunta dito, minibus. May bus din, yung malaki, yung two-story na bus. Tingnan natin kung nandito yung bata. Baka nakipag-date lang. Eh, ganda yung ano nila dito. So yung mga puno na yan guys is natural. Ano yan, nilagay talaga nila yan. Hindi yan naturally tumubo dyan. Tingnan nyo guys, nakaayos. Kaya para magmukhang natural, magmukhang ano, tawag nito, greener. Nilagyan nila ng mga puno-puno sa gilid ng daan. So, mas maganda na rin yan guys kasi siyempre, kailangan natin ng oxygen sa mga alaman. 7. So, mayroon pa tayong, actually, mayroon pa tayong isang oras. Isang oras maghihintay dito. Ano natin yung saan yung bata. Pasukin natin doon sa school. Tapat ng school kung pwede tayo magparking doon sa loob. Kung hindi, lalabas tayo dito. Dito tayo magparking. So, andito na tayo sa may Cyberport. Ito na yung mga mall nila dyan.
Ano? So, as of now, nasa traffic light tayo dito sa may Cyberport. Ito lang yung traffic light dito eh. Itong area na lang to yung may traffic light dito sa Cyberport. So pag sinabi mo traffic light, wala nang ibang traffic light dito. Ito lang. So yung school pala dyan, nasa ano ba yan? ISF. So yan. Ito yung mga taxi nila dito sa Hong Kong. Red. Yan, nakalagay. Yung pang-apat lang. Taxi 4 seats on 4 seats. Mayroon ka din kasing iba na 5 seats. So, yun nga, isa sa mga ano ng taxi, pag siyempre pag lima, halimbawa 4 seats yan. Pag lima yung lima kayo, so hindi kayo pasasakain. Hindi makakasakay yung isa. Pero mostly talaga ng taxi dito, ano, tingnan mo, apat. Apat yung nakalagay. Apat lang. Apat. 4 seats, ibig sabihin, 4 passenger lang yung pwede. Apat lang na passenger yung pwede sumakay dyan. So, as of now, dito na tayo. Papasok na tayo sa school. Yung school dyan, nasa left side lang. Oh, may baboy ramo. Muntik na ako dun ah. Madaming baboy ramo dito. As of now, ito na yung school. Kong Sing Wan Road. So, dito sa una, ito yung primary. Ang kagandahan dito, grabe. Napakatahimik ng school nila dito. Di tulad doon sa Pilipinas, sa atin. Masasabi mo talaga na school kasi napakaingay. Dito naman yung primary. So, iwan ko kung nandyan yung alaga natin. Baka nasa labas na ng school, nakipag-date lang. Siguro mayroon din nagsusundo dito, maghihintay din. So, maghintay na lang din muna tayo dito. Parang naghihintay din siya. So, hanggang dito na lang yung video natin guys, kasi maghihintay muna tayo. Bye! So, good night sa mga kababayan nating OFW around the world. Sa mga kababayan natin sa Pilipinas, family natin. So, ingat tayo lagi. Bye-bye!